Yeah!
Magandang araw sa inyo, mga
Magandang hapon, beautiful ladies.
babae. Ako si Boy Pickup mula sa Banwa ng Bubble Gang at labis namin ikinatutuwa ang inyong pagdalo dito sa aming munting piging. Alam namin na kayo'y napagod sa inyong pagsasayaw, kaya't huminga muna kayo. Marian, bago ko tanungin kung ano ang pinakaabangan ngayong linggong ito na magtatapos na kayo, maaari po bang humingi sa iyo ng ilang mga salita sa lahat ng mga nanonood ng Amaya sa isang epic serye talaga namang <laughs> pinanood ng buong Pilipinas, pati na sa Mars.
Yeah, bago yan, Marian, tawagin muna natin ang cast ng
Oo nga, bakit ba ako tanong ng tanong?
Amaya. Let's call him Mr. Aljurabrenica, <laughs> Dionignacio, Mikaeldaez, Sidlucero, and of course, Rochellepangilinan and Glaiza De Castro.
Oo nga.
Of course, Amaya herself, Miss Marian Rivera. Hello, hello.
Yes.
Marian, Amaya pala.
Boom! Boom!
Boom! Boom, nagbo-boom din pala si Amaya.
<laughs>
Ayan na sila.
Ayun, ayun. Welcome, guys.
Pambihira.
Prepared na prepared.
Nag-iiba ang aking pakiramdam. Habang kayo'y kapiling ko, ako na ngayon si Girl Pick Up. <laughs> Naman, so, sensya na. Amaya,
Alam mo, maraming papanoorin sa Amaya.
tulad ng ano, boom.
Marami.
<laughs>
<laughs> Naging Chinese, di ko kaya. Ayan, marami talagang aabangan dahil hintay nila kung anong gagawin namin kay Lamitan at kung anong mangyayari kay Umbu Marikit at kay Binayaan dito. At syempre, kung anong mangyayari sa pag-iibigan namin dalawa ni Bagani. At bakit, <laughs> at kung bakit tinawag si Amaya na pinakamakapangyarihang babae sa kanyang panahon.
Pinakamakapangyarihang babae sa kanyang panahon.
And of course, with the cast, Sidlucero.
Boom!
Hello po. Guys, ko lang sabihin na maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Malalaman na natin kung paano pagbabayaran nila Lamitan yung mga kasalanan niya. Sasabay niyo ba kami?
<laughs> And of course, Glaiza De Castro.
Ha?
Ayan, malipayong adlaw. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa Amaya. Final week na po, parang kailan lang, 'di ba? So, natutuwa at nalulungkot kami dahil unang-una nakapagbigay kami ng kasiyahan sa inyo at nalulungkot dahil magtatapos na kami. So, sana po suportahan nyo ang huling linggo ng Amaya at ano ba ba? Ayun, maraming maraming salamat po. Daghang salamat sa inyong lahat.
Ayan, congrats.